Ano ang mangyayari kapag ikaw ay uminom ng maraming tubig? Unang-una, sabi ng mga doctor or nurse sa atin, kailangan uminom tayo ng 8 glasses of water sa loob ng isang araw. Pero ano kayang mangyayari kapag ikay uminom ng masyadong maraming tubig? Kung uminom ka ng masyadong maraming tubig, ang labis ay mapupuno ang iyong tiyan at maa-absorb sa iyong daluyan ng dugo. Ito ay maaaring magdulot ng pamamaga ng iyong mga selula ng utak na magtutulak sa iyong utak sa iyong bungo at magpapataas ng pressure. At nakadepende ito sa iyong laki. Kapag ikaw ay uminom ng masyadong maraming tubig sa loob lamang ng ilang oras, ang iyong utak ay mamamaga ng labis, na maaari kang humantong sa coma, at pinakamalala ay mamatay. Ang pag-inom ng tubig ay nakakabuti ito sa ating katawan. Sabi nga nila, the more na marami kang ininom na tubig, the more na healthy kang tignan. Pero kailangan din natin ay balance ang pag-inom ng tubig. Huwag uminom ng masyadong maraming tubig. Baka ikamamatay mo pa. Kung gusto mo ng mga ganitong content, pwede kang mag-subscribe sa aking channel at i-click ang notification bell para lagi kang updated kapag may bago akong video na i-upload. Hanggang sa muli, maraming salamat sa panunood. See you on my next video.